Yan, dito po tayo sa San Mateo Rizal, mga Lods. Kasama ko po ang aking mister. Yan, binisita po namin ang aming mga magulang. Na-surprise po sila dahil yung dalawa ko pong kapatid na nasa ibang bansa, dumating din po yung kuya ko at saka yung isa kong kapatid din na lalaki na mas bata sa akin. Yung kuya ko na isa, kasama niya yung mga anak niya at ang kanyang asawa, mga Lods. Kaya masaya kaming nagkita-kita po dito sa San Mateo Rizal. Yan, yan yung aking kapatid na isa, yung babae. Yan po, yung isa ng bata na naman na yan, pamangkin ko. Yan, kain na po tayo mga idol. Yan, dito po kami sa likod ng bahay ng, ah, ng kapatid ko. Para kaming nag-excursion dito, oh, mga Lods. Nag-ihaw-ihaw kami dito ng bangos. Yan, nagluto po kami dito. Kaya masaya po kaming nag sama-sama po dito. Masaya po. Mga pamangkin ko nandito po. La, yung ibang pamangkin ko po nandito. Yan. Kaya po, yung nanay at tatay ko, masaya sila. Oh, di ba po? Kaya lang po, hindi sila makalakad papunta dito sa likod kasi yung nanay ko po, nakatungkod na, ayaw niyang maglakad po. Yung tatay ko naman, hindi makalakad. Kasi po, na-stroke na ang tatay ko, mga idol. Yan. Kaya po, nung binisita namin sila, tuwan-tuwa po sila. O, di ba? Kasi na-surprise nga po sila, mga idol. Yan. Kaya, nung dumating kami, na bigla po sila. Yan, mga Lods. O, yung kapatid kong isa, ayan na nakatalikod, pamangkin ko po yan, mga idol. Yan. Yung kapatid ko po na dumating, yun, na nakaupo doon, nakatabi ang mister, misis niya. Yan, yung nakasombrero na nandun. Hindi po yan, yan, naka, nakaputi yan, mister ko po yan, mga idol. Yan. O, di ba po? O, kaya po, pabalik-balik na lang po kami dito para masaya ang aming mga magulang, mga Lods. Yan. Dapat nating bisitahin din ang ating mga magulang. O, di ba po? O. Yan yung pamangkin ko, yung buntis, asawa ng pamangkin ko. Ayun po, yung nakasombrerong nakaitim doon. Yun yung kapatid ko.